Yo, what's up guys? Master Z here, kasama si Tiger Commando. Ngayong araw, dadalhin namin kayo sa isang hidden gem ng Quirino, ang Koronang Bato. Handa na ba kayong sumama sa amin sa trekking, climbing, at syempre, sa mga epic views na siguradong magpapasabi sa inyo ng wow? Tara, simulan na natin to. Isa na namang ganda ng kalikasan ang ating in-explore. At nandito kami ngayon sa Koronang Bato sa Sangbay, Nagtipunan, Quirino. Ang Koronang Bato o Crown of Stone ay isang napakataas na limestone cliffs na makikita sa kabundukan ng Sierra Madre. Kaya sobrang breathtaking ng view. Mahalaga rin ang lugar na ito sa ating mga katutubo gaya ng Dumagat at Agta na matagal nang naninirahan dito. At syempre, may mga proyekto na rin ngayon para mapangalagaan ang kalikasan at kultura nila. Bago kami makarating dito, nadaanan pa namin ang iba pang magagandang spot sa Quirino, gaya ng Nagbukal Mountain, yung sikat na baka na may malaking itlog, at ang tulay ng Aglipay Bypass. Pagdating sa entrance ay kailangan nating magbayad ng 50 pesos per person para sa environmental fee. Pagkatapos nun ay kinailangan naming mag-trekking ng mga 10 minuto bago tuluyang marating ang Koronang Bato. Sulit na sulit kasi pag akyat mo, kita mo agad ang ilang parte ng bayan ng Nagtipunan. Tinawag itong Koronang Bato dahil ang porma ng mga batong nakatindig ay parang mismong korona. Ang galing ng kalikasan, di ba? Kaya kung trip mo ang adventure, hiking, rock climbing at caving, ano pang hinihintay mo? Halina at tuklasin ang Koronang Bato dito sa Sangbay, Nagtipunan, Quirino.
So, ayun nga guys, no? Natapos din ang epic journey natin dito sa Koronang Bato sa Sangbay, Nagtipunan, Quirino. Grabe, ibang klase talaga ang ganda ng kalikasan dito. Sulit ang trekking at adventure. Kaya kung ikaw ay mahilig sa nature at thrill, dapat nasa bucket list mo to. Kung nag-enjoy ka sa mini vlog ni Master Zee at Tiger Commando na to, syempre alam naman na natin yan, no? Don't forget to hit that like, share at subscribe button para lagi kang updated sa susunod naming mga adventures. So, alam nyo na ang drill, guys. Di ba? Tatlo lang po yan. Drive safe, ride safe, keep safe. All the time po ha. So once again, Master Zee here. Peace out.